So yan na nga guys, tapos na tayo sa grocery. Dito na tayo sa part two natin sa pamimili ng mga stock para sa bahay. Ayan po, na habang nasa daan kami, papunta po kami niyan sa, ano, sa Ramis. Uh, mga bibili naman po namin doon, mga panglinis. Ayan, nasa Ramis na po tayo. Maghanap na tayo ng parking area.
Guys, bili tayo ngayon ng mga sabuan. Sabuan. Mamimili tayo dito ngayon. Yeah. Yan, dito tayo sa mga sabon-sabon. Mm. Ay, sa Ramis. Dito tayo sa mga sabon. Ayan, sa sabon tayo. Saan ba yun? Extra. Ito, dito tayo sa ten kilos. Maliit lang yan. Doon tayo sa twenty-five kilos. Ito. Parang ayoko niya na sabon na yan. Hanap tayo ng sabon guys. Magkano? Ito. Hmm. Kukuha naman tayo nito ng napkin. Kasi sabi ni Madam kukuha daw ako ng apat. Two, three. Ayan. Apat siya. Tapos may sabon pa tayo. Kukuha pa tayo ng ano, Clorox. Saan bang maganda dito ngayon? Clorox, Clorox. Ay, walang malaking Clorox. Ano tayo? Sa maliit, liit, liit, liit.
La mo hada nafsu hadi. Galon. Mungkin hinak tan. Hadi.
Yes.
Hada taha Clorox iktab hadi nafsu hadi iktab. Ma fi bes hadi. Yala kali hadi. In hadi wahid. Inta arib wen hada hag spray hag katra haga sisma.
أنا عرب my dear sister.
وين هذا مكان؟
You need go to come.
Yeah,
Yes.
Yan, nakabili na tayo ng Clorox, saka shampoo ng abaya, sabon pa. Hmm, hanap tayo ng pang ano ng kontra ito ata yun. Hadi ba? La, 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 mo hada. La. Mo hagi. Madre, besar da kal rabana. Yan na guys, mga pinamili namin. Oh. Yan, tatlong bilihan yan. Mga tindahan. Ito tayo dito sa iba. Mm. Yan, mga tissue. Yan, ayan yung tissue na binili namin pang isang buwan yan. Yan. Ito, ito. Yan yung sabon powder. Sa mga tinapay. Ito yung mga galon-galon. O, diba? Galon na mga binili ko para pang isang buwan. Ano kaya?
Tapos, pag-ikot ko naman dito, nandun yung mukha niya, sumilip.
At yun na nga guys, nag-umpisa na kaming maghakot ng kasama ko kasi sobrang dami ng mga pinamili namin ng amo kong lalaki. Eh yung kasama ko ayaw nagpapakita sa camera kaya doon siya sa harapan naghahakot. Ako naman dito sa mga likod. Yan naman yung mga pinamili namin sa grocery, yung mga hinahakot ko sa likod. Ang hinahakot naman ng kasama ko, yun yung mga soft drinks, tubig, tsaka mga tissue doon sa pangalawang pinagbilhan namin ng amo kong lalaki. So ayan nga, kung nakikita nyo, full tank yung sasakyan ng amo kong lalaki dahil sa dami ng aming mga pinamili. Kalain nyo ba naman, tatlong tindahan ang pinagbibilhan namin, diba? Grocery yan pang isang buwan. Minsan pa nga hindi aabot ng isang buwan eh. Dahil malakas kasing magsikain. <laughs> Pasensya nyo na. Yan mga gulay. Yan po yung mga pinagkukuha ko kaninang gulay nung namili po kami sa gulayan sa grocery.